Pagninilay sa gitna ng kaguluhan, isip-isip muna bago sumugod sa rally. Sa nalalapit na pagtitipon ng mga relihiyoso at retiradong general bago sa Nobyembre 30, kung saan may mga usap-usapan tungkol sa pagpapabagsak sa administrasyon ni Marcos, ang mga salita sa Hosea 14:9 ay tumatagos sa puso. Sino mang marunong, unawain niya ang mga bagay na ito. Sino mang may pang-unawa, alamin niya ang mga ito, sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay matuwid. At ang mga matuwid ay lalakad sa mga ito, ngunit ang mga mapaghimagsik ay matitisod sa mga ito. Ang talatang ito ay isang paanyaya para sa masusing pag-iisip at pagkilala sa tama sa panahon ng tensyon sa politika. Inaanyayahan ng talata ang mga lalahok na hanapin ang karunungan at pag-unawa na higit pa sa mga agarang isyung pampulitika. Hinahamon nito ang mga individual na suriin kung ang kanilang mga aksyon ay naaayon sa mga banal na prinsipyo. Ang pagkilala ay nagsasangkot ng pagtatasa sa mga potensyal na kahihinatnan ng mga aksyon, kapwa sinadya at hindi sinasadya, at pagkilala sa pagkakaiba sa pagitan ng matuwid na pag-uugali at mapaghimagsik na pag-uugali. Ang mga daan ng Panginoon ay nakatayo laban sa landas ng mga mapaghimagsik. Ang mga kalahok sa rally ay hinihimok na isaalang-alang. Ano ang bumubuo sa pagiging matuwid sa kontekstong ito? Ang paghahangad ba na alisin ang isang pinuno o administrasyon sa pamamagitan ng mga aksyon na maaaring magpawalang tatag ay isang matuwid na landas? Binibigyang katwiran ba ng mga layunin ang mga pamamaraan? O mayroon bang mga etikal na hangganan na dapat igalang anuman ang nais na resulta? Ang Hosea 14:9 ay nagsisilbing paalala na ang tunay na karunungan ay nakasalalay sa pag-ayon ng mga aksyon ng isang tao sa mga banal na prinsipyo, kahit na nahaharap sa mahihirap na pagpipilian. Ang mga kalahok sa rally, lalo na ang mga pinuno ng relihiyon at mga retiradong general, ay hinihimok na humingi ng karunungan, magsagawa ng pagkilala, at tiyakin na ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng pagiging matuwid sa halip na paghihimagsik. Ito ay nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang ng mga motibo, pamamaraan at potensyal na mga resulta, na lahat ay tinitingnan sa pamamagitan ng lente ng pananampalataya at moral na responsibilidad. Manalangin po tayo, Panginoon. Gabayan mo po ang aming mga puso't isipan sa gitna ng pagsubok at kaguluhan. Bigyan mo po kami ng karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban at ng lakas ng loob na sundin ang landas ng katotohanan at katarungan. Sa bawat hakbang, alalahanin mo po kaming magmahal ng tapat, makinig ng may pagpapakumbaba, at kumilos ng may malinis na layunin. Sa ngalan ni Hesukristo, Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.